Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Philbang. Ang video kong ito ay pag-usapan po natin tungkol sa mga O F W na papunta na po dito sa abroad. Ito po ay advice ko po sa inyo. Kung kayo ay papunta na po dito sa abroad, is kailangan ninyo na yung mga may mga kopya kayo na dapat nyong iwanan sa inyong mga pamilya, tulad ng passport copy or N B I, National I D, at lalong-lalo na sa inyong kontrata. Guys, ito po ay pinaka-importante po sa ating mga O F W, lalong-lalo na po sa mga first timer. Kung papunta na po kayo, tapos na po kayo sa mga lahat-lahat na mga requirements ninyo, lahat na mga medical ninyo, tapos is ready to fly na kayo, pero doon pa lang bago kayo magpirma na inyong kontrata, kailangan po is picture ninyo ang inyong kontrata, lalong-lalo na po sa pangalan ng inyong employer. At sa mga address, sa address ng inyong employer, yan po ang pinaka-importante. Kasi po, ito po ang mabisang solusyon para sa ating pamilya kung sakali po tayo makaproblema dito sa abroad. Kung wala tayong makontak, yung pamilya natin ay hindi makontak sa atin, alam nila kung saan sila tatakbo, maghingi ng tulong, at mayroon silang ipapakita na mga dokumento galing po sa mga pamilyang O F W dito sa abroad. May ipapakita nila na yung I D natin at pangalan at address ng ating amo. Yun ang ipapakita doon sa embassy at ang pangalan ng ating agency. Yung agency dito sa abroad, yun dapat din picture ninyo or itago kasi bago kayo makapunta dito sa abroad, may ibibigay nila na papel na maliit yan, yung address yun. At saka tel-, cellphone number or telephone number, yun dapat itatago ninyo. Kasi minsan po ang mga amo, pagdating dito po sa abroad, bago kayo makapasok sa bahay ng inyong amo, ay kinakalkal nila yung mga gamit natin. Kailangan isisave talaga natin yung mga pinaka-importanteng numero sa ating pamilya doon sa Pinas.
Kailangan isi-save natin kung ano pong mangyari, may sekreto tayong mga number na sinave natin sa ating pamilya para makakontak natin yung ating pamilya. At saka, kung hindi, hindi natin makontak yung ating pamilya at nag-aalala din yung mga pamilya natin, kung may nangyari sa atin, hindi naman sa lahat, pero ito talaga ang pinaka-importante. May mapupuntahan sila sa O W A or embassy, tapos ipakita yung agency dito sa abroad, agency sa Pilipinas, pangalan natin, pangalan ng amo, at, at ang address ng amo. Yun po ang pinaka-importante sa lahat. Kailangan bago kayo makabalik dito or makapunta sa abroad is kailangan isi-send nyo sa mga mahal nyo sa buhay, sa asawa nyo, sa nanay nyo, sa kapatid nyo, sa tatay nyo, or sino man dyan, kailangan sinesend nyo yan para for self-defense yan. Okay guys, ito lang po ang advice ko po sa inyo kung bago kayo makapunta dito sa abroad, lalong-lalo na po sa mga first timer. Okay guys, huwag niyong kalimutan i-like, comment, share kung may mga bago kayong katanungan o may magtatanong po kayo. Just comment below. Okay guys, always keep safe and God bless. Salamat!